Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Parricide. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Isang ex-convict si Rod ang nagbanta sa dating nobyang si Corina na hindi siya papayag matapos ang dati nilang ugnayan kahit ang babae ay nag-asawa na. Habang naglalakad sa parke, ang dalawa na magkahawak kamay. Nakita sila ng hipag ni Corina na si Geraldine. Ipinaalam iyon ng dalaga sa nobyong si Froilan na isang abogado. Narinig yon ng kanyang ina at agad nagsumbong ang matandang babae sa anak na si Manuel nang asawa nito ay may kalaguyo. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ay, salamat dumating din ang order natin, Geraldine.
Froilan, hindi ka na sana umorder ng ganito karami.
Kumain na tayo. Oh, alam kong puro paborito mo ang mga ito.
Paano ako makakakain ng husto? Nag-aalala ako.
Ipanatag mo ang loob mo.
Malamang totohanin nga ni Ina yung sinabi niya.
Naipaalam niya sa kuya mo na may kalaguyo ang hipag mo.
Oo. Sabi ko nga sa'yo, magkaugaling inay ko at ang kapatid ko. Pareho silang ayaw na ayaw ng niloloko at inaagrabyado ng kahit sino.
Hindi dapat ipaalam ng inay mo sa iyong kuya na niloloko ito ng kanyang asawa. Dahil kahit nakita mong may kasama at kahawak kamay na ibang lalaki ang hipag mo, hindi nangangahulugan yun na niloloko niya ang kapatid mo.
Froilan.
Pag nagkataon, Malamang, kumprontahin ng kuya mo ang kanyang asawa. Eh, malamang mag-away sila.
Manuel, huwag kang magalit. Huwag kang magdabog.
Pasalamat ka, Corina. Hindi sa mukha mo dumapong kamay kong inihampas ko sa mesa.
Wala ka namang dapat igagalit.
Ano wala? Umalis ka rito sa bahay kanina nang hindi ka nagpaalam sa akin.
Eh,
Pwede ka namang mag-text sa akin o kaya tawagan mo ako sa aming opisina.
may dinalaw lang akong kaibigan na nabalitaan kong may sakit.
Hindi ka dumalaw sa kaibigan mo.
Nakalimutan ko lang ipaalam muna sa'yo bago ako lumakad.
Nakipagkita ka sa kalaguyo mo.
Wala! Wala akong kalaguyo.
Sinong lalaking kasama mo raw kanina sa tabing dagat?
Ha?
At kahawak kamay mo pa. Sino yun?
Ay, Manuel!
Saan ako nagkamali, Corina? Saan ako nagkulang? Mula nang makasal tayo, lahat ginawa ko para maging tapat sa'yo. Para mabigyan ka ng maayos at maginhawang pamumuhay. Pero bakit? Bakit mahigit isang taon pa lang tayong nakakasal? Nanlalalaki ka na! Niloko mo na ako! Bakit, Corina? Bakit? Bakit?
Manuel!
Umamin ka! Sinong kalaguyo mo? Sino? Sino?
Wala!
Sino?
Wala akong aaminin sa'yo! Wala!
Oh, yep!
Ay, kahit patayin mo na ako, hindi ako aamin na may kalaguyo ako. Maniwala ka sa akin! Maniwala ka man o hindi! Hindi ko maaatim na lokohin ka! Kahit kailan! Hindi!
Bago ako pumasok sa opisina, Nay, dumaan muna ako rito sa inyo. Dahil kahit sinaktan ko na ho si Corina, hindi pa rin niya inaming may kalaguyo siya. Kaibigan lang daw ho niya yung hindi sinasadyang nakita at nakasama niya sa tabing dagat. At inalalayan siya sa pagtawid sa kalsada.
Naniwala ka naman sa asawa mo, Manuel?
Hindi ho.
Anak, abay huwag kang papayag mapindeho.
Talagang hindi ako papayag na lokohin ako ng asawa ko, inay. Kaya kikilos ako.
Manuel,
Para hindi ho makapagkaila si Corina. Huhulihin ko siya sa aktong pinagtataksilan ako.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Bakit ka napailang, Geraldine?
Nay, narinig ko pong pag-uusap niyo ni Kuya Manuel. Baka kung anong gawin ng kapatid ko.
Tama lang na hulihin niya ang asawa niya sa aktong nagtataksil sa kanya. Para hindi na maikaila ng haliparod na babaeng yon ang ginagawa niyang milagro.
Hindi naman po natin siguradong may ginagawa nga milagro si Ate Corina.
Pwede ba wag mo nang ipagtanggol ang babaeng yon?
Hindi ko po ipinagtatanggol ang hipag ko. Ayoko lang pong paratangan siya sa kasalanang hindi naman natin siguradong ginagawa nga niya.
Kaya nga, titiyakin ko na may lalaki nga si Corina.
Nay.
Oo, Geraldine. Kikilos din ako. Tutulungan ko ang Kuya Manuel mo na alamin anuman ang ginagawang milagro ng kanyang asawa.
Hello?
Hello, Corina.
Rod?
Bakit ang tagal mong sagutin ang telepono?
Ha?
Kanina pa ako tumatawag dyan sa inyo. Ngayon ka lang sumagot.
Nag-aasikaso kasi ko ng mga halaman sa harap ng bahay.
Abala ka nga kaya o alam mo akong tumatawag sa'yo? Kaya ayaw mo sagutin ang telepono.
Hindi.
Bigyan mo sa akin ang bagong cellphone number mo.
Bakit?
Para madali kitang matawagan. Ano bang oras na gusto ko?
Inuulit ko ang pakiusap ko sa'yo, Rod. Huwag mo na akong gambalain pa.
Ibigay mo na ang hinihingi ko.
Ayoko maging magulong pagsasama namin ng asawa ko.
Ibibigay mo ba sa akin ang cellphone number mo o hindi?
Sige, ibibigay ko na.
Ganyan. Para madali ako makapunta sa bahay ninyo.
Ha? Pupunta ka rito sa bahay namin?
Mamaya.
Huwag! Huwag, Rod. Huwag.
Bakit ba marunong ka pa sa akin?
Baka kung anong isipin ng mga kapitbahay.
Ano bang mas kinatatakutan mo? Ang iisipin ng mga kapitbahay mo? O ang maaari kong gawin kapag ginalit mo ako? Ha?
Huwag kang magalit.
Alam mo ang mangyayari kapag ginalit mo ako?
Oo, sige, sige. Bibigay ko na yung hinihingi mo. Papayag na ako sa gusto mo na pumunta ka dito sa bahay namin ng asawa ko. Huwag ka lang magalit. Huwag mo lang gawin ang banta mo sa akin.
Kanina pa ako rito sa kanto malapit sa bahay ni na Corina. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa siya nakikita lumabas ng bahay. Para masundan ko sana at mahuli ko sila sa akto ng kanyang kalaguyo. Baka naman kahit nakapayong ako at kinukubli ko ang sarili ko, namataan at namukhaan ako ni Corina. Nagduda siyang nagmamanman ako sa kanya, kaya nagkulong siya sa kanilang bahay. At kaya hindi siya nakapagkita ngayon sa lalaki niya. Oh, may tricycle na huminto sa harap ng bahay ni Corina. At may lalaking bumaba sa tricycle. Ah, ang lalaking bumaba sa tricycle. Lumapit sa bahay ni na Corina. At pinapasok ni Corina sa loob ng bahay ang lalaking yun. Nagpapasok siya ng lalaki sa kanilang bahay habang wala roon ang kanyang asawa. May lalaki nga ang walang hiyang manugang ko. May kalaguyo nga si Corina.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Lalong tumibay ang hinala ni Aling Ines na may kalaguyo si Corina nang makitang nagpapasok ang manugang sa kanilang bahay ng ibang lalaki. Sa kabila niyon, hindi pa rin naniwala si Froilan na nagtataksil si Corina sa asawa. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Simayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Geraldine, walang sapat na basehan ng masamang hinala ng inay mo sa kanyang manugang.
Pero katatawag lang sa akin ng inay. Kaya tinawagan kita. Kitang-kita raw ni inay na nagpapasok si Ate Corina sa bahay nila ng ibang lalaki habang wala raw ng asawa niya.
Hindi pa rin dahilan yun para masiguro ni Aling Ines na kalaguyo nga ng manugang niya ang lalaking yun.
Yun na nga, nag-aalala ako, Froilan. Matapos akong tawagan ni inay, pupunta raw siya sa opisina ng kuya ko.
Hindi tama ang gagawin niyang yun.
At ipapaalam daw niya sa kapatid ko na nagpapasok ng ibang lalaki si Ate Corina sa bahay nila habang wala siya.
Tawagan mo agad ang inay mo at sabihin mo huwag niyang ipaalam sa kuya mo na may ibang lalaking pumasok sa kanilang bahay.
Froilan.
Para maiwasang may mangyaring gulo sa bahay ng kapatid mo.
Totoo ho bang sinabi niyo, inay?
Totoo, Manuel. Hindi ako magpapakapagod pumarito sa opisina niyo kung hindi totoo yung sinumbong ko sa iyo.
Sinong lalaking pinapasok ni Corina sa bahay namin kanina? Habang wala ako roon.
Hindi ko siya kilala. Kanina ko lamang siya nakita.
Sakto lang ho na naparito kayo sa aming opisina at nagsumbong sa akin. Katatapos lang ko ng oras ng trabaho ko.
Kung magmamadali ka, maaabutan mo pa sa bahay niyo ang lalaking pinapasok ng asawa mo doon.
Hayop na babae yun. Umuwi na kayo, Nay.
Manuel.
At uuwi kaagad ako sa amin para mahuli ko sa aktong asawa ko at ang kanyang kalaguyo.
Mahuli nga kaya ni Manuel sa akto ang kanyang asawa na may kalaguyo? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito mo ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.